Brigada. In the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting. From the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang Bayan. Isang Sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila. The music and news authority. Mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat tumatagal. Six Six sa mga bagong balita rinig, rinig. Sa, buong sa buong bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Flightmax, na Balita Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, na apat na tauhan ng China Coast Guard pinaniniwala ang nawawala matapos bumangga sa Chinese Navy. AFP, Naniniwalang aggressive tactics ang ipinakita ng China sa pinakahuling insidente sa Baho de Masinloc. Senate President Escudero, iginit na demolition job lang ang malisyosong artikulong umiikot na naguugnay sa kanya sa isang kontratista. Salitang forthwith sa saligang batas, dapat ng palitan ayon sa isang house leader. Pag-amienda sa konstitusyon sa pamamagitan ng Constitutional Convention, bibigyang linaw umano ang mga malabong probisyon. At driver ng sasakyang nag-counterflow sa Skyway nitong weekend, no show sa pagdinig ng LTO. Buong puso Kasama ang buong versan ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Sama ang lakas ng Dry Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Dry Max. Brigada Balita Nationwide. Dry Max. Balita. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Wala po sa Brigada News sa FM Manila. Heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Martes, Agosto 12, 2025. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Bagyo. Ah, Brigada Sheila Matibag. Brigada Balita Nationwide. Nation mga kabrigada posibleng nagsasagawa na ngayon ng search and rescue operation ang mga barko ng China. ito po ang na-monitor ng Sea Light. matapos nga ang banggaan sa pagitan ng People's Liberation Army Navy at ang China Coast Guard. <gunits> Kung maalala kinumpirma sa panayam ng Brigada News FM Manila ni PCG Spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na posibleng may nawawalang apat na mga crew ng China Coast Guard. Sa video kasi makikitang may sakay na apat na CCG personnel sa harapan ng barko bago ito bumangga sa Chinese Navy ship the four, uh, personnel right in front of the vessel prior the collision. At ang nangyari dito, uh, nung uh, bumangga na sila, biglang nawala na yung apat. So we were anticipating na either tum tumilampun sila sa dagat or they were really uh, badly uh, hurt. Kaya tayo nag-offer ng assistance. But uh, again, in good faith na pag-offer natin ay hindi naman tayo nirespondihan ng uh, People's Republic of China. Yeah. Sidebacks. Brigada Bandita Nationwide. Nationwide Samantala sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, sinabi ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na mas agresibo na ang taktika ng China. Pakay na raw ng isang barko ng People's Liberation Army Navy na banggain ang Philippine Coast Guard vessel kahapon sa isang insidente sa baho de Masinloc. Narito ang detalye ni Brigada Kath Austria, i-Brigada mo! Mas agresibo na umano ang taktika ng China sa West Philippine Sea. Ito ay kasunod ng pagbanggaan ng dalawang barko ng China, kabilang ang isang People's Liberation Army Navy ship, matapos sa buli ng isang Philippine Coast Guard vessel, kahapon ng umaga sa bahagi ng baho de Masinloc. Sinubukan ding i-water cannon ang Chinese vessel ang barko ng PCG. Malinaw daw ang assessment ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard sa insidente Tinanggang banggain ng Chinese vessel ang PCG vessel bago nangyari ang banggaan ng dalawang barko. Kitang-kita doon yung uh, aggressive na tactics ng China, no. Ang, uh, ang assessment natin doon ay yung uh, PLA navy ship ay talagang ang ang pakay niya ang objective niya ay iram yung ating uh, Philippine Coast Guard. Yun rin ang uh, assessment ng ating uh, Philippine Coast Guard. So mabuti na lang at mabilis yung ating Coast Guard na iwasan niya yung, uh, yung uh, Philippine Navy. Uh, I'm sorry, yung uh, PLA Navy at yung uh, Chinese Coast Guard, no? At yun yan nangyari. Yung dalawang uh, Chinese vessels ang nag nagka nagka kung dati Chinese Coast Guard lamang ang humaharang, pero ngayon mismong PLA Navy na ang humaharap. Isang malinaw na indikasyon ayon sa AFP chief ng pagtaas ng antas ng agresyon ng China sa lugar. Gt. Browner, taliwas ito sa pahayag ng China na ang Pilipinas ang gumugulo sa West Philippine Sea. Nakita natin na nagbago yung uh, yung uh, taktika ng China. Sa ngayon ay nag-deploy na sila ng, uh, ng kanilang PLA Navy. no? Uh, at isa itong uh, uh, simbolo ng uh, pag, uh, pagiging agresibo ng China. Sinasabi nila na tayo daw ang uh, nanggugulo doon sa West Philippine Sea. Pero kitang kita natin kahapon dun sa nangyari na sila mismo ang uh, nanggugulo. No? Because they, they continue to claim Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal as their own territory. Hindi naman tayo pwedeng pumayag diyan. Ta dahil tayo ay back up tayo ng batas, back up tayo ng UNCLOS at yung uh, yung 2016 arbitral ruling na nagsasabi na walang basihan yung 9-dash uh, line ng, ng China. Sa kabila ng insidente, iginiit ng AFP na may nakahandang contingency plan kung sakaling may masaktan o masawi sa harap ng ganitong agresyon. May mga contingencies tayo may mga contingency plan tayo kung may nangyaring namatay or kung inabutan yung Coast Guard natin ng PLA Navy, may mga actions tayong gagawin. So very clear sa ating mga tropa at sa ating mga Coast Guard, ang gagawin nila, uh, we follow the rules of engagement. No? Uh, at ang sabi dun sa rules of engagement is that we have the right to defend ourselves. Magpupulong ang AFP at PCG para sa susunod na mga hakbang at hihingi rin ng direktiba mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Lalo't maihahambing ang sitwasyon sa nangyaring 2012 standoff sa baho de Masinloc. Hindi sinunod ng China ang kasunduan na sabay na pag-alis ng mga barko sa lugar. Kami po ay uh, magkakaroon ng conference uh, sa aming hanay sa Armed Forces of the Philippines. Uh, together with the Philippine Coast Guard at uh, syempre hingi rin po tayo ng guidance sa ating pangulo no because uh, yung nangyaring yun, nung 2012 tayo ay sumunod doon sa usapan natin na aalis tayong pareho di ba nagkaroon po ng uh, standoff nung 2012 kung maalala ninyo at ang ang uh, ang usapan is that aalis ang parehong navy Philippine Navy at ang uh, Chinese Navy ...tayo umalis tayo. Sumunod tayo sa usapan. No? Sila hindi sila sumunod. So it's really a, a violation of the uh, agreement that we had in 2012. Tayo, we keep the moral high ground. Yan po ang uh, utos ng ating Pangulo. Uh, we keep the moral high ground and we do not uh, in, uh, do aggressive uh, tactics. No? So hinahayaan natin yung China. Pwede tayong magprotesta pero sa ngayon na nandun na yung navy nila no ibang usapan na yon so... in the heart of changing lives ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila the Music and News Authority Hi Max. Hi Max. Brigada Balita Nationwide, Nationwide. Nationwide. So... Mga kabrigada, matapos naman makatanggap ng mga negati negatibong komento si Senate President Jesus Scudero sa artikulong inilabas tungkol sa kanya at ng isang kontratistang bahagi umano ng listahan ni Pangulong Marcos. Ang senador, iginit na malisyoso lang ang artikulong ito at isang demolition job laban sa kanya. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo! Bigado. na merong demolition PR job na nakatoon laban sa akin at um, tulad ng uh, babala na isang kapwa ko senador na ito'y gagawin upang tiyakin na maalis ako sa pwesto at nang pagfinal muli daw yung impeachment ay wala na ako dito pagdating ng February 6. Yan ang ipinuntong rason ni Senate President Cheese Escudero. Sa likod nga ng artikulong lumabas na nag-uugnay sa kanya sa isang kontratistang nabanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakatanggap ng malaking halaga ng flood control projects. Pag-amin ng Senador, tama ang nakasulat sa ulat na naging campaign donor niya ito pero paglilinaw niya ay hindi naman daw niya kailan man tinulungan nito sa anumang bidding ng proyekto. Allow me to answer the malicious. I will say malicious. Ill-timed um, article that came out against me in relation to the flood control um, press con of the President yesterday. Number one, ang sinabi ng Pangulo kahapon, mga completed flood control projects mula 2018 na nakakahalaga ng humigit kumulang 550 billion pesos. Um, sinabi niya, wala siyang aligasyon. Pero labing limang kontratista ang nakakuha ng um, ganong kalaking pondo. Ang lumabas na artikulo, kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, Tiga Sorsogon, contractor siya. Um, pero ang nakuha niya ay 5.4 billion di umano. Wala pang isang porsyento ng kabuoang pondo na sinasabi ng Pangulo sa Flood Control. Ang tanong ko, bakit pinagtuunan ng pansin yon? Yung 1% pa talaga, hindi yung 99%. Bakit pinagtuunan ng pansin, hindi yung mga mambabatas marahil o opisyal ng gobyerno na kontraktor, hindi naman ako kontraktor. Hindi ako bahagi na anumang negosyo kaugnay sa construction o supply sa pamahalan mula nung pumasok ako sa gobyerno noong 1998. Samantala, hindi naman inaalis na Sen. J.V. Hercito ang posibilidad na nagpapatuloy pa rin ang demolition job laban sa Senado at maging nga kay Escudero. Well, kasi ano eh, parang tuloy-tuloy eh. And uh, the past um, few weeks, no? It started and, nung una si Senate former Senate President Migzubiri, mm. 'di ba? Kung inyo maalala, bago siya napalitan, mm -hmm. may mga ganoon ding um, PR job against him. Mm -hmm. Tapos nung napalitan na si SP Chis, dahil kasi may mga uta, may may mga issues kay Senate President Migzubiri na bukol-bukol doon. -bukol mm. Ngayon, si SP Chis naman, But the the I'm, I'm hoping that they would understand. That the Senate is a different character talagang. Mm. Ito yung last bastion, yun naman pwedeng pag iningi sa atin. Dire-diretso talagang nag-aaral tayo dito. Paramihan mm. nga ay may experience. yung massaba committee pag dumaan. Talagang hinihimay natin talaga dito. So, mm -hmm. we may be slower but at least mas mas na narefine natin 'no yung mga batas na dumadaan kung sakali kung siya rin daw ang tatanungin, tila wala na rin ibang senador ang konektado rito. Pin donors sa inyo sa 15 Wala, wala. Mukhang mas, uh, mas maraming Konektado ito mga toron, baka sa mga <laughs> kabilang house siguro. Sa amin mukhang wala. Wala kami kilala eh. Hmm. Maalala, una na nga sinabi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na sa kanyang paniniwala ay wala naman daw sino mang senador ang konektado dito sa mga kontraktor na binanggit ni Pangulong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ancortes ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music News of 40. Brigada Bandita Samantala inihayag naman ng isang House Leader na dapat nang palitan ang salitang forthwith ng specific na period sa saligang batas sa pamagitan ito ng isusulong ng Constitutional Convention o CONCON na inaasahang magbibigay linaw umano sa mga malalabong probisyon ng konstitusyon. May report si Brigada Haji Camino, ibrigada mo! Panahon na raw para gawing specific ang nakasaad sa konstitusyon kaugnay sa proseso ng impeachment laban sa impeachable officers. Ito ang pananaw ni House Deputy Speaker at National Unity Party Chairman Ronaldo Puno kasabay ng pagsusulong nito ng pagkakaroon ng Constitutional Convention o CONCON upang ayusin at bigyang linaw ang mga malabong probisyon ng saligang batas. Sa pulong balitaan, sinabi ni Puno na tumitindi na ang bangayan ng dahil sa magkakaibang interpretasyon sa constitutional provisions at kahit sa iisang salita, lalo na ang forthwith. Kung matatandaan ay ginamit ang salitang forthwith sa pagtatakda ng impeachment trial sa Senado matapos na itransmit ng Kamara ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. We are also walking into a period of severe division in our country. I think at no other time have we seen different groups, different political groups, so seriously aligned against one another that uh, the national agenda is always being affected by these factors. Uh, there's always been uh, disagreement about whether votes should be joined or separate, whether the constitution meant this or that. Uh, there are other things that have cropped up because of modern uh, Uh, issues such as the West Philippine Sea. Para hindi na magkagulo, iminungkahin ni Puno na magtakdana ng specific na period o panahon sa halip na gamitin ang salitang forthwith. Proseso ng hudikatura, no? kadalasan may mga specific na, na period no? Kasi nasabi, uh, na sinasabi. Uh, ka ng kaso, you have to answer within 7 days, 10 days of the filing. Normally nakalagay kung ilang araw no? Yung fourth week kasi walang araw yun eh, no? So, dapat siguro sa mga mga provisions ng ating saligang batas relative to impeachment sa mga darating na panahon, ilagay na natin yung mga period parang katulad ng kahit anong proseso sa sa husgado, di ba? Lagyan natin ang araw o oh, pagka nag-file yung uh, yung Congress dito oh, kailangan within 7 uh, seven days uh, bumpis na ng hearings. Ganon. Kasi pag malinaw na 7 araw, eh pitong araw yun. Yun, mahirap na siguro kiport with yun. Iginit din ng House Leader na kung accountability ang pag-uusapan, sapat naman ang nakasaad sa saligang batas dahil nariyan ang Office of the Ombudsman at nakadepende ang pagpapanagot sa nagkamaling opisyal kung gising ang mamamayan. Samantala, binigyang diin naman ni Puno na ang suspecha na gagalawin ang iba pang probisyon sa konstitusyon tulad ng pag-abolish o mano sa Senado o palalawigin ang term of office ay nagmumula lamang sa iilan. Babaguhin ang term of para maka-perpetuate maka in office yung mga tao. Di ba? Ganun lang yan eh. Wala naman siguro ang suspicion na gagalaw yung economic provisions. Wala naman siguro ang suspicion na aayusin mo yung territorial provisions. Doon wala tayong problema doon. Doon lang tanan ka ka problema. In the heart of changing lives, ako sa si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Sa kabila naman ng kontrobersiya may kaugnayan sa flood control projects ng pamahalaan na pinangungunahan po ng Department of Public Works and Highways. Buo pa rin daw ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay DPWH Secretary Manuel Bonuan. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! nananatili pa rin po ang tiwala kay Secretary Bonoan. Nananatiling buo ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan sa kabila ng mga reklamo hinggil sa pagbaha at mga issues sa flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kumpiyansa pa rin ang Pangulo sa kakayahan at pamumuno ni Bonoan sa DPWH sa gitna ng mga puna sa ilang pumalpak na proyekto laban sa baha. Kasabay nito ni Linaw ni Castro na hindi kasama ang DPWH sa mag-iimbestiga sa flood control issue. Sila malamang po ang magbibigay, magpo-provide ng mga information, ng mga records. Dahil po ang siyang mag-iimbestiga rito po ay pangungunahan po ng Regional Project Monitoring Committees. At uh, ang uh, oversight team po ay ang um, Department of Economy, Planning and Development o Dep-Dev Reg ah, Dep -Dev. Regional Director sila yung Chair. Department of DBM, Regional Director ang Co-Chair. Uh, DILG Regional Director at ang uh, OPPMS Regional Team Leader. At maaari magkaroon din from the non-government or people's organization as applicable. Samantala, pinuri ng Malacanang si Pasig City Mayor Vico Soto sa pagsuporta daw nito sa hakbang ng Pangulo na ipaalam sa publiko ang mga kontratista na may kinalaman sa flood control project. Kagaya ni Mayor Vico Soto, hinihikayat din ng Malacanang ang lahat ng local government officials na makiisa sa panawagan ng pamahalaan na mag-report sa Pangulo patungkol sa mga maanumaliyang flood control projects. Muli rin nilinaw ni Castro na hindi agad nangangahulugan na nasangkot sa anomalya ang pangalan ng mga kontraktor na inilabas kahapon ni Pangulong Marcos. Sinabi lang po, yan lang po yung pangapaunang uh, impormasyon na ito yung medyo madami mga projects na nakuha mula sa gobyerno. So titignan po natin, ang sabi naman po ng Pangulo, ang mga nireport na ito, di naman ibig sabihin lahat yan ay maanomalya So titignan po natin, ba diba, kung ano ba yung mga naging proyekto, sino ba yung kumausap sa kanila, mga magaganda ba yung naging trabaho nila, bakit parang sila lagi ang namamayagpag. So yun po ang dapat, kaya po yan ni ng ating Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Max. Brigada Balita. Nationwide. Nationwide. Yeah. Maghapong binantayan upang kumpleto ang Maghapong binantayan upang kumpleto Max. Drive Max. Brigada Balita. Nationwide. Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New Southam Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada New Southam Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag ang The Music and News Authority. Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart.